So hello guys, good evening. Ito, pauwi na pala ako sa bahay. Kaso sabi ko sa amo ko is i-book mo ako sa Ken's Baladna sa may Matar Qadeem kasi bibili ako ng tsokolate. Char. Ilalagay ko sa ano sa box, box ko kasi wala pa nga akong chocolate. Hindi yan mawawala sa ating box ang chocolate na yan guys kasi yan ang hinihintay ng mga pamangkin ko. So yan, tingnan natin kung saan naabot ang ating one hundred kasi mga mu- mura yung chocolate dito sa Baladna guys. Grabe, super mura ng chocolate yan. Pero tingnan natin kung mu- still mura pa rin ba or nagmahal ganon. So ito pala ay sa may Matar Qadeem sa may old airport guys. Ipin nyo lang sa Uber nyo is Ken's Baladna Matar Qadeem. At saka may bagong open yata. Basta nakita ko yun sa ano sa vlog ni Wonder in Qatar. Hindi ko alam Wonder, Lili, Wonder in Qatar. Basta nakita ko sa ano niya sa vlogs niya. So yun guys, na pupunta na ako doon. Char. Ang gabi, uh, gumaano na. Nagdidilim na, ganoon. Grabe na ang dilim sa labas or yung cellphone ko talagang madilim. <laughs> Hindi madilim talaga kasi nga yung aking Uber is ano, yung parang yung glass niya is parang madilim na, pero kapag inopen mo yan is hindi pa. So yan, nandito na pala ako guys. Actually hindi masyado ako kumakain ng mga chocolate guys. Bumibili lang ako kapag nagpapapackage ako kasi nga gusto ng aking mga pamangkin. So pasensya na kayo. Nagmamadali talaga ako nagbibideo dyan guys kasi ang daming tao, ang dami-daming bumibili ng tsokolata. So siyempre baka sabihin na nag-video-video pa ito. Uy, pumili ka na tag ten, twelve, ganyan yung mga price niya, twenty-five, fifteen, tag seven. Yun yung mga price niya guys. So hindi ko ma- maisa-isa guys kasi ang dami oh. Oh, may tag seven dito. Oh, oh, ang daming seven seven dyan. Pwede kayong magbili dito para pa-package nyo. May tag eight dito guys, tapos twenty-five. So marami dito mga tsokolate. Basta tingnan nyo lang yung ano niya guys, yung kanilang expire date. Kasi may iba dito na malapit na ma-expire. May iba naman dito sa twenty, twenty-five pa ma-expire. two thousand twenty-five pa ma-expire. So may tag twelve. O yan, madaming chocolate dito guys. Nakatambak yung chocolate dito. May branch pala sila sa Salwa Road yata, bagong open. Kung ano, malayo sa inyo itong Matar Qadeem, itong ano, Ken's, uh, Baladna dito sa mga Matar Qadeem. So yan yung binili ko guys, no. Tag twenty-eight guys, yung parang candy siya na tsokolata. Tapos may mga biscuit siya, tag four. O yan, biscuit yan siya guys na tsokolata, ganun. So nabudol ako dito, ang dami kong nabili, <laughs> charot. Sumobra yung binili ko guys, mga one fifty, one sixty yata, one sixty-seven yung nabili ko kasi nga bumili pa ako ng mga sabon. May nakita kasi akong sabon dito. Ang shampoo pala dito guys is tag nine. Tapos may mga sabon dito, ito twenty-five to six kilo yan, twenty-five. Tapos mga Perry, pero hindi Perry ito na ano, dishwashing yat, dishwashing yung pangalan, hindi ko alam, hindi Perry yung pangalan niya. Actually guys, naiwan ko yung isa, tag four lang yan guys, no, tag four, tag seven, tag eight.
Tag ten, o, tatlong pa, peraso, o, tag eight, o, meron ka ng six, o, eight, eight lang yan guys. Dami, di ba? Okay lang yan guys, at least ano lang ito sa tag ten yata ito sa ano, sa normal, sa Lulu ganyan. So tag nine lang yung shampoo dito. Ang normal price nito is ito is uh, seventeen, seventeen ba? eleven, twelve, thirteen, ganyan yung price niya. Pero dito is tag nine, parang ano lang, nakatipid ka lang ng three, three real, four real, ganyan. So may mga lotion tag nine, tag nine, tag nine, puro nine. Tapos bumili ako dito tag six lang, pants nila tag six. Ito'y pulbos, tapos siyempre moves para sa masakit na katawan, charot. So yan, daming ano dito mura guys, dami para, basta i-check nyo lang yung expire date niya kasi nga minsan four months, three months expire na ganon. So i-check nyo lang kasi parang chinek ko yata yung ano mga tsokolate is two thousand twenty-five pa, so malayo-layo pa, may isang taon pa. May mga tang din dyan, tag twenty. Tapos maraming mga gatas, tag three lang, tag three real. Tapos eto, bumalik ako sa tsokolata, ang daming tsokolata oh. Tag fifteen lang KitKat, fifteen. Oh, diba? So yun guys, umuwi na ako kasi nga wala akong pera. <laughs> one sixty-five yung nabayaran ko, uy. So ito pala yung nabili ko lahat, oh, diba? Yan yung nabili ko, sana all. Pero nakadagdag ako guys kasi nga bumili ako ng mga shampoo. Tapos naiwan ko pa yung isang dishwashing ko. Sayang naman yung kwatro ko. Sana all. So yan guys, no. Yan yung ano, aking mga tsokolata. Normal lang siya. Hindi ako bumili, bumili ng yung chocolate talaga kasi baka mag-melted siya. So mga biscuit siya na may tsokolata, may lollipop, ganon. At thank you.